Conduct roving patrol po kami dito, along AR po. As of now, nandito po kami sa Plaza Rizal for monitoring visibility at AOR. JP Cruz at Officer Romorosa at Officer Tapia po, bilang videographer po nila at photographer. <laughs> Ang kasalukuyan po, normal situation naman po dito sa Plaza Rizal at may SG personnel din po tayo dito, si SG Rayteran. Dalawa po silang personnel dito. Bali, normal situation po dito. Sa mga oras na to is 22:55 hours po. Bali, tapos na po kami mag-roving sa Plaza Rizal. Papunta naman po kami dito sa Plaza Bonifacio po. For monitoring visibility, conduct monitoring patrol na rin po kami tatlo. Bilang isang night shift personnel, bilang isang Peace and Order Department, Bantay Pasig Division. Papanatilihin po natin yung katahimikan, kapayapaan po. Para po i-monitor natin tong area, maiwasan po natin yung nagaganap na anumang klaseng masasamang krimen. Yan, as of now naman po, normal situation naman po dito. Yung estatwa ni Plaza ni Bonifacio is normal situation naman po. Dito may nakatumba ngayon, aayusin po namin itong nakatumba para di na po pamarisan ng iba. May mga kabataan po kasi dito naglalaro minsan na hindi po kami na-monitor namin dito sa area to. Minsan nagbabandalism po dito, kaya dapat po namin talagang pangalagaan ditong harap. I-monitor ng mabuti. Yan, dito po may mga nakatambay pa po dito. Bali, papaalisin na po natin yung mga minors dito at bisitahin po natin para kahit anong oras na rin po kasi. <clears throat> Pa-advise tayo sa ano, sa mga kabataan dito. Curfew hours, mga kabataan. 10:55 na. Sa mga kabataan, tol. Ma'am, magandang gabi po. Bawal na po tayo dito, ma'am, kasi curfew hours na po tayo. 10:57 na po. Pasensya na po kayo, ha.
Doon muna kayo, Chog, ha, kasi bawal na muna tayo dito ha.
Oo, pwede naman kayo.
Sige na, sige na. Baka itawag pa kayo eh. Doon na muna kayo.
Ay, si Paulito.
Ayan po, pinalis po namin yung mga kabataan dito, mga nakatambay sa Plaza Bonifacio.
Taga ibang bansa yan.
Doon ka na. Para po malinis po ang ano dito. Dahil curfew hours na rin po tayo dahil ang oras po natin dito sa orasan ko is 22:57 hours. Ayan, lilipat naman po kami dito sa Clock Tower para subaybayan po yung mga nawawala or kung may nawawala o may natutulog doon.
Kasalukuyan po, patuloy
Patuloy pa rin po ang pagmamonitor natin, conduct monitoring foot patrol po. Papunta po kami dito sa Clock Tower. Galing po kami ng Plaza Rizal at Plaza Bonifacio. Okay naman po, Oscar Kilo naman po ang area natin doon. At yung mga kabataan is tinaboy na nga po natin para hindi na po pamarisan po ng ibang mga tatambayan dahil alanganing oras na nga po.
Nagawa si Sir Sartidas dito. Oo.
Yan.
Hindi na high blood eh.
Nandito na po kami sa Clock Tower. Yan. Kasama ko ang officer. Ngayon po may natutulog po tayo dito sa ano. Gigisingin po natin siya. Kasi bawal po talaga matulog dito.
Sir, baka pwede. Ano ko lang sir ha? Kasi bawal na rito sir eh ha.
Yan, ngayon po, sinabihan na po namin siya. Sir, wag na po kayo matutulog dito, sir, ha? Kasi instruction na po sa amin talaga eh.
Mamaya kasi dadaan yung mobile dito.
Pasensya na po kayo, sir, ha? Opo, pasensya na po, sir. Salamat, sir, ha? Opo, naiintindihan po namin kayo, sir. Kaso, trabaho din po namin kasi, ha? Pasensya na, na-store po namin yung tulog nyo. Salamat po. Ano po ito? So, dito na po yan? Yan, medyo okay naman po si kuya kausap. Tsaka okay naman din po yung approach namin sa kanya. Dahil hindi tayo pwedeng maging siga or astig. Kasi delikado rin po tayo dahil kailangan nating makaunawa at makaintindi dun sa kapwa natin na walang matutulugan. Kailangan being humble lang po tayo palagi sa mga oras na ano, dahil darating din yung panahon na tutulungan din tayo nila. Tutulungan din natin sila. Ganun. Ngayon, mataimtim na po dito sa Clock Tower. Wala na pong masyadong ano, wala na pong natutulog dito at Oscar Kilo naman po yung area. Malinis naman po at walang mga basura. Maraming salamat po.